Ayan, good morning, good morning. Ito naman yung kak natin mga bro. Ayan. Ah, tuyot na pero pwedeng pwede pa ilaban to mga bro. Ah, habol pa to. Ayan, sa mga gusto pa ho maglaban, meron pa ho tayong kak, dalawa. Ayan, magulang na po yan. Kitang-kita nyo naman sa kulubot ng muka. Ayan. Kaya hayaan lang natin maglugon to. Oo, kayo na ho na, kayo na po muna maglaban mga bro. Ayan. Sweater Boston din to. Ayan, pakita ko po yung isa. Oh, ayan po yung tindig niya. Oh. Papakita ko po sa inyo mga bro. Ah, dalawa na lang po yung kak natin. Ayan oh. Maganda yung sukat, maganda yung katawan. Ah, kahit two weeks preparation, kayang-kaya pa to. Ayan. Wala kasi tayong time maglaban ngayon. At uh, may pinaghahandaan tayong laban ng August. Pakita ko po yung isa. Ayan, mga bro, ito naman yung isa. Ito naman yung sinasabi kong nagpapanalo na hindi gano'ng nagsusugat. Ayan. Ayan. Ah, magulang na rin ho ito. Makikita nyo naman sa uh, itsura. Ayan. Napakaganda na ito sa ulutan, mga bro. Hindi siya ganun kagwapuhan. Pero sa laro, isa maaasahan mo naman. Ito na lang po yung mga kak natin, mga bro. Ayan, sa mga may nais po, mag-message lamang po. At uh, huling sale na lang po ito. Kung sakaling hindi naman mabenta to, eh, si... doon na sila maglulugon sa bundok. Ibabalik ko sila. <laughs> Kaya sa mga may nais, ah, ayan ho. Ah, P M nyo ako. Tingnan natin kung uh, kakayanin ko yung tawad ninyo. Kaya maraming salamat po and God bless.